Kagimat, ang anting-anting ni Commander Federico. Grabe ang ano, anong laman nito, bro? Anong laman nito, bro? Anong depensa niyan? Ano yan, bro?
Ito, kuha na to, 57.
57? Round 57. Ilan yan lahat? Ilan to lahat?
Diba? 57 lahat.
Binilang 57 lahat?
Hmm. Iba't ibang klase.
57 mga Iba't ibang klase ng bertod do. Dala-dala niya to araw-araw, mga kagimat.
At may ano pa,
Pinsa. Oh.
May formula din dito sa loob.
Ito merong Anong mutya to, bro? Suso.
Oh, suso nga kristal.
Crystallize.
Ah, libon.
Ito, kahoy ng bato. Ano to? Kahoy?
Magkuno.
Ha?
Magkuno.
Ah, magkuno.
Mm.
Ito, perlas.
Perlas.
Anong gamit na perlas, bro?
Ah, protection sa kulam.
Ah, protection sa kulam. Ito, ano to?
Panaktakan.
Panaktakan,
Panglaglag ng bala.
Panglaglag ng bala, Mga sakit.
Panglaglag ng mga sakit.
Ito, ano to, bro?
Ah, yan ang kuan, ining mutya ng dalugdog at mutya ng
Mutya dalugdog.
Ng kuan, ulan.
Ulan. Grabe. Ito, bro, ano naman to, bro?
Ah, mutya ng kaho, ano yan, ini yung kahoy na naging bato.
Kahoy naging bato. Grabe. Ano to, bro? Ano to, bro?
Bunga ng buli,
Buli, anong gamit ito?
Pangkabal.
Pangkabal. Ito.
Ayan, ano, libon.
Ah, libon.
Oh, yung bao na walang mata.
Bao na Walang matang bibig. Ito, ano to?
Ayan ay kuan, anumbil, manumbil.
Ah, panumbil.
Panumbil.
Depende sa mga ano, barang.
Ah, aswang, Barang.
Ito,
Mutya ng tubig sa dagat.
Tubig sa dagat ito.
Yan ang Santo Ara.
Santo Ara ito.
Ay, kuan, mutya ng apoy.
Anong gamit mo tiyan ng apoy, bro?
Protection sa mga kuan, bala.
Depensa, depensa.
Depensa sa mga Ay, yan ang tikom bibig na lampasan.
Ito, ano to, bro? Lampasan. Saan to nakuha?
Sa ano lang yan, sa bukid ng Laguindingan.
Anong gamit ito?
Kuan, pang Tikom.
Hindi ka maharang? Ah, tikom. Ito, ano to, bro?
Ah, ito, kuan. Tinatawag to sa iba na kuan.
Radraxia seed.
Oh, sa
Kabal to, kabal.
Sa labas ng bansa yan makukuha.
Oh, ito, ano to?
Ah, kuan. Yan ang tinatawag na kuan, ninyong kahoy.
Ninyong kahoy. Anong gamit ito?
Bunga ng ninyo.
Anong gamit ito?
Panipas at sa pangkabal.
Tested to?
Oh, tested.
Grabe, ang dami ng mga gamit to.
Ah, ito na, Ito, lampasan.
Ayan, Ito, tikom bibig.
Oh, tapos, Hindi yan, kuan, ano to, yung anang mushroom, naging bato.
Mushroom. Ito, ano to, bro?
Ito, badbaran.
Badbaran. Anong gamit ng badbaran?
Kahoy. Ah, kung ang badbaran, yan ang gamit sa ano, yung mga problema mo, madali matanggal.
Tanggal.
Hindi madali masolve.
Ito, ano to?
Ito, banat E.
Banat eh. Anong gamit ng banat eh?
Ay, hindi banat E. Kuan to, kanang kahoy ng ilalim sa dagat. Tinatawag na pandakaki.
Oh, panagagi. Dami pa mga gamit ito, bro. Ano to, bro?
Ito, ang tinatawag na jasper.
Jasper ito.
Oh, ito, tamilok.
Tamilok. Anong gamit ng tamilok?
Pangkabal, pang tagaiwas at tagulilong at hindi puputukan ng baril.
Depensa. Ito. Banat
Ito ang banat E.
Anong gamit ng banat eh?
Ang banat E naman, pangtaboy sa mga aswang at saka masasamang espiritu at saka pangkabal.
Masama espiritu. Pangkabal.
Oh.
Grabing mga depensa mo, bro. Bagakay ito na libon, walang butas.
Oh, kawayan na walang butas.
Kawayan. Ito.
Ito naman ang tinatawag na olibo.
Olibo. Anong gamit ng olibo, bro?
Pangkabal, panipas.
Tested to?
Mm.
May naggamit na nito?
Ito, itong olibo, makikita mo to sa 10 Elements.
10 elements. Yung bracelet?
Oh, sa 10 Elements, nandun ito na lagay.
Ah, okay. Mas maganda, mas maganda ito. Bato mo.
Bato mo.
Kumpleto pala ito gamit mo, bro. Kumpleto, bro.
Oh.
Oh. Grabe to, bro. Ang dami, bro. Hindi na natin kaya isa-isahin. Ano to, bro? Ito ano to?
Ah, ito, ang bao ng niyog na isang mata, isang bibig.
Ah. Kumpleto, bro. Kumpleto. Kumpleto, Ricardos. Ito, maya-maya, mga kagimat.
Oh, maya-maya.
50, ilan to? Ilang piraso?
57
57. Grabe, 57 nga piraso.
pieces.
Agimat. 57 kada isa.
57 pieces.
Ito yung gamit mo, hindi ka na yung bala, wala na. Kung gagalaw yan lahat, aandar. Hindi ka, anong gamit ito lahat? Kompleto. Hindi ka tabla ng bala, ganyan.
Tablan at saka
Kulam, kulam, sa kulam.
depensa sa kulam, barang, Protection sa mga masasamang espiritu, engkanto, mga aswang,
Barang. Ah, yan yung gamit mo. Grabe, kompleto, mga kagimat.
Saka pangdepensa siya sa mga sunog.
Sunog?
Hindi ka masunog.
Kung sunugin ko yung kamay mo ngayon, lighter, sunugin ko yung kamay mo.
Ah?
Maano ka kaya?
Hindi.
Matablan ka kaya?
Saka to umiipekto pag may sunog na.
Ah, may sunog na. Akala ko kasi susunugin ko yung kaliwang kamay mo ngayon.
Kung may sunog na, Kung may sunog na, saka siya umiipekto.
<laughs> Ah, okay. Ah, okay. Ganda yan, bro. Maganda yan, bro. Ano, pag di na sinasadya ba? Pag hindi sinasadya, aksidente. Hindi pwede gamitin sa kalukuhan at pasikatan ba? Mga testing, hindi pwede.
Marami pong salamat sa inyong panunood.